Okay, pang-apat, wanatful ibat. Natful ibat is pagbunot ng buhok sa kilikili. Sa kilikili po, dapat ang sunna po bubunutin ang buhok po. Yun po ang sunna. Kung kaya. Yun po ang sunna. Pag hindi kaya, so sa anumang paraan. Okay, so kilikili, ang sunna ay bubunutin ng buhok. Kung hindi kaya sa anumang paraan, kailangan, at ang sunna po ay wala pong buhok ang ating mga kilikili. So, yan po ang sunna. Yung naalala ko dati, pag lalaki daw may buhok sa kilikili, lalaking lalaki, mali pala yun. Dapat pala, wala talagang buhok yung kilikili. Okay? So, alhamdulillah, mashallah, napakalinis ng Islam, no? Pati buhok sa kilikili, kailangan wala talaga, mapalalaki man o babae. At ang panghuli, which is marami pa to, sa ibang hadith, sampu ang sunnah al-fitra. Dito sa sahih na hadith, waqasu ash-sharib. Qasu ash-sharib, ibig sabihin, itong biguti ay tinitrim. Tinitrim po at hindi po sinishave. Trim talaga yung uh, sinabi dito. Pag sinabi yung qas, kaya mag, magkasabi ang qas at saka halq. Which is, ang halq ginagamit sa buhok ng bata bagong panganak, after seven days, inuubos, sinishave talaga yon. Samantala, pag qas, ibig sabihin, hindi talaga as inuubusin. Ano lang, trim lang. Yan ang nabanggit sa hadis na sunna. Kung ang babae, may mayroon siyang ano, sharib, so kailangan i-trim, i-trim din niya po yun. Okay? So may mga babae talaga tinutubuan ng ano, hindi natin ma- masisi, di ba? Kasi normal yun sa paglikas sa kanila. Okay, so uh, sa baba, dito naman ay, kabilang din po sunnah al-fitra is hayaan na lang po. Hahayaan ang ating, ang mga sa mga lalaki po, ang pang babae meron talaga tatanggalin kasi di po yung kabilang sa inyong katangian na kayo po ay nagbabalbas. Mga lalaki lang po talaga ang nagbabalbas po. At uh, kaya dapat alam natin ang mga sunan al-fitra kasi napansin ko sala na eh. Okay, Ustad Yusuf.
Sige pa, konti lang.
Konti ko.
Tapusin mo yan.
Tapusin ko to. Okay. Tuloy, binilisan ko. <laughs> Kasi, okay, okay. Ilang ilang minuto? Five minutes. Okay, so balikan natin. Uh, sa pagputol ng kuko, sa kuko, mga, mga sisters, dito sa kuko natin, mayroon dyan nilalagay na hindi po matatanggap ang wudu mo. Yung tinatawag nilang nail polish. Pag naglagay ka niya ng nail polish, kailangan paglagay ka ng pinakamainam, hindi naman siya asin bawal, pinakamainam, pag maglalagay ka ng nail polish, kapag may dalaw ka. Pwede ka rin maglagay, pero every darating ang sala, tanggalin mo. Then magudo ka. Then after mo magudo, pwede mong ibalik na naman. Kung kaya mo. Pero kung hindi mo yan kayang tanggalin, hindi po matatanggap ang wudu.
Hindi po matatanggap ang wudu ng babaeng mayroong nail polish. Kaya nga pinakamainam para sa inyo ay maglagay ng nail polish kapag ka siya po ay may dalaw. Pinakamainam po yun. Pwede bang maglagay ng, ng hina? Ang hina, pwede pong ilagay sa inyong kuko. Sa Maguindanao ng patial. Oo, wala kasi manipis lang po yun at hindi po yun makapal. Kaya wala pong problema na maglagay kayo niyan. Basta wag lang po yung nail polish sa inyong kuko. So inuulit ko po, yung pagpapahaba po ng kuko ay inahihalin tulad po yan sa mga hayop na mga mababangis na matutulis ang kanilang kuko. So naihalin tulad po yung nagpapahaba ng kuko.
May artificial na yung stars na.
O pwede bang maglagay ng artificial? Yung pagpapahaba nga, hindi pwede mag-artificial ka pa kaya.